Trending pa rin hanggang sa ngayon ang tinaguriang gwaping at crush ng bayan noong nineties na si Mark Anthony Fernandez dahil sa pagkalat ng kanyang maselang video sa X. Masaya naman ang mga nakapanood dahil sa naturang video di umano kitang-kita ang kadakilaan ng gwapong aktor sa edad na forty-five. Komento nga ng ilan ay may ipagmamalaki naman umano talaga ito dahil sa haba at taba ng alaga. Samantala hanggang sa ngayon ay wala pa rin ngang inilalabas na pahayag ang kampo ng naturang aktor. Wala ring makapagbigay ng pangalan or makapagsabi kung sino nga ba ang babaeng kapartner nito sa naturang video. Isa ka ba sa nagnanais na mapanood ang full video ni Mark Anthony Fernandez? Para po sa inyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para update po kayo sa mga latest balita. Marami pong salamat. Ingat!